Good day mga kayayo! Nandito kami sa Purok 6. Dito sa Along Sagrada rin, sa customer namin. Ito kanina kinlean namin eh. Ngayon, before na mag-clean kami, hindi namin deserve yung lamig. Imagine, ang liit lang ng room niya, tapos bato pa. So, we can expect na kahit marumi siya, kung marumi lang, kaya hindi ka lumalamig, mararamdaman namin may lamig pa rin. So, may lamig naman nga siya. And yet, sabi namin, baka hindi, kaya hindi ganun kalamig ay marumi lang. But then, after we clean, ayun, may pagbabago, nadagdag yung lamig, pero hindi rin deserve ni Mister, yung technician, na hindi ganun kalamig. So, ngayon, sabi ni customer, bakit daw? O, ngayon, tiningnan namin itong yung amount ng refrigerant. Supposed to be, yung ganitong Samsung na 1 HP ay dapat, sir, nasa ano? Nasa 120.
150.
No, before.
Ah, 100 kanina eh.
Oo, mababa siya sa 100. Supposed to be 120. Ang concern ni customer, eh, bago lang yan, ikinabit mga few months ago. Eh, bakit ay kaganon? Eh, sabi namin, pwedeng, ang sabi ni sir, pwedeng apan na i-vinyl yan, ikinabit, eh, malamig ang panahon. So, ang maipapasok lang ng refrigerant pag gano'n ng weather ay, ano sir?
Hindi nila ipupul kasi wala <clears throat> malamig.
Oh, hindi nila ipupul kasi malamig.
Saka yung karga Ano, hindi na yung karga talaga niya.
Oo.
May sarili siyang refrigerant na bago ikabit. Baka hindi na sila nagdagdag.
Oo. So, yung nung installation na, nung nag-install niyan, siguro, although enough naman talaga yung refrigerant niyan pagka bago, and yet nung ikabit nila, baka hindi na yung nagdagdag. Kasi may moment na dati, ano, yung pag nagkakabit, may pagkakataong medyo may naglulus na ano, eh, di ba? Some,
Parang pa-flush.
Oo, nagpa-flush.
Pa-flushing sila.
Oo, ganun pa man,
Dapat nag-a-add pa rin.
oh, dapat nagdadagdag, sabi ni sir. And yet now, sabi nga ni customer, bakit ganon? So, yun ang factor. FYI mga kayayo, so huwag kayong mag-aalala, i-explain namin sa inyo. If ever na ma-encounter nyo na few months ago lang, wala naman siya leak kasi super lumalamig naman, kaya lang hindi enough. O, yung isang factor, ang point of view namin dito, yung isang factor na nag-refill sila ng refrigerant ay panahong malamig. Or yung nagkabit, nag-flashing, nagtatapon ng konting refrigerant, and yet dapat nag-a-add pa rin para talagang, and then check sa gauge para Sure talaga na kung 120 ang needed na PSI niyan. Okay, so finally, wala tayong magiging challenge. So, yun na naging challenge si customer. Ito, nagre-refill na kami. Tinitingnan lang ni sir. Inoobserbahan kung may development na. Kamusta, Ed?
Ha?
Kamusta?
Na lumalamig na.
Okay. <laughs> Hi, anak. <laughs> Hello. <laughs> Oh, ayun. Anak ng aming customer, si Rhea. Kaya lang wala siya ngayon eh. So, siya muna ang nag-assist sa amin. Yun muna mga kayayo. FYI lang. Salamat, sir!
Yan.